Kim Chiu sinalubong ng kanyang glam team matapos ang pagkapanalo, Kim hindi makapaniwala. Matapos ang naging pagkapanalo ng grupo nila Kim Chiu kanina bilang Grand Champion, ay talagang hindi naman maitago ang lubos na kaligayahan nito, at kaagad din itong sinalubong at binati ng kanyang glam team na nakaabang na rin sa kanya sa kanilang dressing room. Ayon kay Kim Chiu, ay hindi ito makapaniwala sa kanilang naging pagkapanalo. Ayon sa mga fans ni Kim ay deserved na deserved nila ang kanilang pagkapanalo.
Congrats, Mom Kimmy!
I didn't know. Mananalo ako. <laughs> Meron siyang video. Sabi niya, di ba sabi ko sa'yo.
Kaya pala tumatakbo siya. Sabi ko, ba't ka tumatakbo?
Ibibigay naman nila sa Angat Buhay Foundation ni Ma'am Leni Robredo ang kanilang napanalunan.
Yung mapapanalunan namin, hindi pa man namin alam yung nangyari sa Christine PH, pero yung charity po talaga namin ay para sa Angat Buhay Foundation.